So, ayan guys, luto tayo. Lulutuin natin ngayon is atay at balon-balunan. Ayan, adobo. Ganito siya. So, ito natin, pinapalambot pa natin. Ayan. Atay at balon-balunan guys. Ito yung atay niya. May napkin pa yan. <laughs> Napkin, pang-absorb ng tubig. Ayan. Ano lang to guys, ginisa, parang adobo style, pero hindi natin lalagyan ng suka. Ayan. Parang ano lang, gisa lang, tas toyo. Yun na, okay na yan. Tapos konting asukal. Okay na yan. Ano na, pagsasabay-sabay lang natin yan paglagay. Yung parating mo yung misis ko. Ayan. So, medyo frozen pa yung atay. So, ang gagawin natin, maghihiwa muna tayo ingredients. So, ayan na. Ito guys, ito yung ingredients natin. Yan lang, sibuyas at bawang. Ayan. Hiwa muna tayo syempre. Masarap talaga guys yung pag nagigisa ako dito. Kasi mura talaga. Ewan ko, mura dito yung ano, ingredients. Pero kung i-convert mo kasi, ganun din. Kung i-convert mo sa peso, ganun din yung presyo niya. So, pero hindi, mura talaga kasi yung sibuyas, nabili ko siya ng ano, 250 dirham. 2.50 dirham. So, magkano yun sa peso? Parang 40. Mga ganun. Kasi yung 1 dirham is 15. Mga ganun yung price niya. So, mura siya. Kaya dito, hindi ka talaga ano na.
Ayun, nagluto ka rin?
Hello, te. Kamusta? Oo, te. Ano lang, ginisa. Pwede lang.
Wala pa ito?
Panggabi pa. Nakakapagluto. <laughs>
Ako wala akong choice.
Ha?
Wala akong choice.
Wala kang choice. Ano lulutuin mo, te?
Ano lang? Burger.
Wow. American.
Oo, frozen. Alam mo, gawa. Hindi.
<laughs>
Si ate pa umaga.
Uwi na. Kaya mahabol ng luto.
Ano yun? Weekly shifting kayo? O depende?
Hindi lang talaga magkasabay yung schedule namin ngayon. Nag-iba. Dati nagkasabay na kami pero ngayon hindi na.
Hindi palagi, no?
Oo. Depende kasi sa patient. Tapos minsan yung mga nagre-request ng off.
Oo. Siyempre, ikaw na hindi nagre-request. Ikaw ang ibabago.
Oo. Napasaway din kasi yung iba.
Hindi. Ano na. Mapakabayad na hindi.
Yung sa company namin, ilan lang kami Pinoy. Pilang. Puro ibang lahi na.
Oo.
Kaya pag gusto ng patient ko Pinoy, wala na. Mag-iiba talaga yung schedule namin.
Alam mo naman.
<laughs> Yun talaga yun. <laughs>
Kahit ano, sign language lang, hindi ko. Sabi, sign language lang.
Kahit di na nagkakaintindihan.
Pagkain, ganon. Sabi ko, hindi. Oh, sige, pwede na tayo.
Pwede na yan.
Ayan.
<laughs> Nasaan si Kuya yung isa?
Asawa ko?
Oo.
Hindi siya nag-i-ML.
<laughs> Nag-i-stream yan?
Dati.
Eh, hindi na. Bakit? Sayang naman.
Dati kasi, basta nag-i-stream dati yung sa Facebook, yung nagla-live.
Oo. Oo.
No.
Tinahimik niya na yata yung buhay.
Malaki rin, malaki rin kitaan nun pag ano, pag monetize.
Nag-ML ka rin ba?
Dati, tinigil ko eh. Wala na akong oras eh.
Oo, nakakaubos ng oras yan.
Nagalit din yung asawa ko yan.
Nag-aaway din kami dyan.
Kasi <laughs> wala na akong ginagawa.
Tinuruan niya ako eh. Siyempre, hindi ka na ma-stop lalo pag nagra-rank kayo, di ba?
Nakaka-addict eh. Oo.
Tinuruan niya ako. Yan, puro kaya ng ML. Sino ba nagturo nito? Dati ayoko. Oo, sabi ko ayoko niyan. Hindi ko gusto.
Basta tinuruan ka na,
Oo. Bad trip eh.
ganda rin yung libangan.
Oo, pag wala akong ano, yes, nilalaro ko. Kaso dapat stable yung oras mo.
Oo. Hindi pwede paputol-putol.
Hindi yung bigla ka tatawagin, kailangan ka. No?
Ngayon, day off kasi.
Hindi, ang off ko, monthly. Pero, nire-request ko magkakasunod, like 3 days or 4 days.
Ah, sa bagay.
Kaso, parang maximum ko na lang ngayon, 3 days eh.
3 days off.
Pa-party, pagpasok ko eh. Naiiba yung routine.
Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Paminta. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun.
Sabay na ako sa'yo ha.
Sige lang. Paano naman ito? Pang maramihan na. <laughs> Tapos na rin ako. Okay na yan.
Pagkulo lang.